Ayan po, ginagawa na po. Ayan. Grupo po sila, tatlo po sila. Ayan. Ayan, yung kanilang bisor po ay aking nakausap, si Mark Anthony Lever. Kaya yung kanilang electrician po ay andito ngayon kay Kuya Vic. Tinignan na rin po yung akin, sunog yung ground. Ayan po. <coughs>
Wala, walang problema. Ito? Oo, kaya umusok.
Eh.
Wala namang problema yan, sir, kasi nga wala ka namang ground. Kaya umusok to dahil nga siguro sa mga ano yun, itong mga lupa-lupa sa loob. Kung bukas, sir, kung nag-worry pa kayo, papalitan nyo yung alambre nyo.
Kuya! Hindi pa. Oo.
Pagagawa ko daw sa electrician, kuya eh. Oo, ang akin.
Mahal ba doon yung sa electrician niyo?
Akin na lang.
Hindi ko alam kung paano tatanong. Hindi, eh, may tatanong pa ako kay Buddy. Anong pangalan mo nga, Buddy?
Hmm?
Anong pangalan mo?
Tulong, buddy.
Ulong.
Polong daw.
Oo.
Ano ba sabi ng foreman ko?
Paul. Ayun na, yung sinabi mo, yun din ang sinabi.
O, ganun po kasi, sir, talaga.
Pero pacheck mo na rin yung metro ko, ha? Para paniguro.
For request raw to, Papa. Kasi kalawang yung loob.
Pasilip mo na rin lang. Oo. Para pagdating nung
Eh, ikaw ang makipagkuwan diyan, hindi na ako na makikipag-deal eh.
Hindi.
anong tawag nito, electrician.
Kaya nga ikaw pinaharap ko eh.
Tatay.
Dahil ikaw na ang kuwan dito, hindi na ako. Pero 79 na ako, ako pa rin ang kukunin mo.
Oo.
Ano mo na lang yun. Okay. Huwag mo na ibalik yung winter seal.
Yung sa inyo, okay na?
Kaya sabihin mo sa kanya, ang gusto mo mangyari.
Okay na sa inyo?
Wala naman pong ano, problema.
Hindi, sinabi na sa akin, hindi na raw sakop yun.
Oo. Eh, sa akin, buddy, pa ano din lang kung anong posibilidad pa na ano, para ma-address ko rin sa paggagawa. <coughs> So, mas maganda niyan, palit wiring ako, brother, ano?
Tama, tama po. Tay, pahawak nga nito, tay. Palit wiring o, palit wiring.
Oo.
Pulong, ano ang apelyido mo ba di?
Okay naman to, tay.
Ah, okay naman yan. Pulong, anong mga pamilya kayo, brother?
Po.
Anong pamilya? Anong family name?
Polong po, polong.
Pulong, anong apelyido?
Yun po. Yun na yun.
Ah, <clears throat> Pulong ang pangalan.
Joriel, Joriel.
Joriel. Taga saan ang mga Pulong, brother?
Bicol, Bicol tayo.
Ah, Bicol, ayun.
Mga Bicolano.
So, yung number
Bago naman ito.
ng wire, bro, brother po.
Number 8 tay. Palitan nyo na, number 8. Ilagay nyo.
Yung ba't yung nailagay na yan, ano yan?
Alin? Ewan ko tay, baka number 10 lang yun o tama. Number 6.
Number 8. Number 8 nang ilalagay.
Oh, number 8 na. Palagay nyo.
Ah, sige, sige. Salamat.
Maliit yung wire nyo eh.
Salamat. Doon, wala namang problema yung pinanggalingan doon sa taas.
Wala tayo, wala. Walang problema yun.
Ah. Kasi dito, ano, Pulong, may, yung tawag niya, yung kuryente na gano'n, di ba merong bakal?
Puputok yun. Kaya papalitan mo ng kumbaga yung overloaded,
Putol yung bakal dyan eh. Matagal nang putol yan. Pinutol yan nung umakyat nung araw na sabkon eh.
Ah, ninakaw yan tay.
Pero pwede na ikabit.
Ninakaw, kontraktor.
Yung kontraktor.
Kahit na may kuryente, hindi naman maano yun.
Tanso kasi yan, tanso.
Ah,
Ninakaw.
asan yung forma nyo? Merong,
Nandito, andun sa harap yung foreman.
may concern lang ako na.
Ah, sige po.
Tapos yung puputulin mo na yung bro, yung sa akin.
Sir, yung sa akin, bali yung sa akin.
Oo.
Sir Mark.
Ay.
Oo, nakita niya na, pinacheck ko rin yung metro.
Opo.
Ngayon, tama yung sabi mo, paano na lang sa ano, sa electrician.
Hmm. Electrician. Mm.
So, kaysa yung papaano ko sa MERALCO, tatagal, oo, para
Oo, abutin po kayo ng siyam-siyam dun.
magkaroon kami ng kuryente.
Kasi pupunta pa po kayo ng Bureau of Fire.
Ah, oo.
Papa-clearance pa po kayo dun.
Oo. So, yun na lang po gagawin.
Lahat. May iba kasi yung loob na.
Mm.
Sabi niya naman, okay naman daw yung entrada.
Kaya nga, for remodeling tawag yan doon.
Kaya lang sir, pagka itong sa luma na linya namin,
Papalitan daw yun. Bibigyan kayo ng
Oo.
pwede ba namin pa-request na palitan na rin yan o paano? Kasi baka may, kasi ito po nung ano, nung maliit ang bahay dito, yung nag-squat
Pa-request? Hmm.
delikado na rin
dyan,
Oo.
yun kahit pa paano. Kasi nga, for remodeling
nag-jumper ho yun dito eh.
Hmm.
yun.
So may balat yata dyan, hindi yata naiayos yan.
Kaya nga hanggat may kuryente pa kayo, hanggat okay pa, pagawa nyo na.
Sige po papapalitan na rin ho natin. Subukan natin mapa-request, ha. Pero hindi po natin mapapagawa ngayon 'yan.
Oo. Opo, opo, opo. Oo.
Kasi may bagyo pa po, eh.
Oo, basta
Wala nga pong mga Oo.
Ah, pre, isolate ko na yun kay tatay.
masabi lang
Sige.
Hmm.
na opo, opo.
Okay na tayo, ha.
Oo, na mapapa-request ko na lang na mapalitan.
Opo, opo.
Ah, salamat sir ha.
Hmm. Okey po, okey po.
Ah.
Tayo tayo for safety lang.
Oo, tama po. <clears throat> Baka kako hanggang dun sa taas may problema, eh. At least, eh,
Yung iba ko kasi hindi nakakaintindi. Buti tayo naintindihan nyo to.
Opo.
Anong gagawin pa?
Pagawa sa electrician.
Sa ngayon, no, di kayo muna magkakakuryente.
Ah, hindi tayo magkakakuryente ma, kasi mahirap.
Mahirap po masunugan, nay.
Masunugan pa tsaka papalitan number 8.
Number 8, di 8.
Mga ano yan, ano sir, ano mga 3 metro yan.
2 meters lang tayo.
Ah, 2 meters.
Bali, 6 meters. Para sobra na.
Ah, 6. Opo, opo.
Pwede nang itaas yan pa? Lakay?
Ah.
Itataas?
So, huhugutin na lang yan sir ano, papalitan na lang.
Ito tayo, may kakakuryente ito ha.
Opo.
Ngayon, pag ginawa na ng electrician yan, pwede niya na itap dito.
Ah, opo sir.
Tanso to eh, tanso naman to. Tayo, pwede ba? Ganyan lang. Para di nakaside sa bubong.
Hindi baka
Paglaruan.
paghinangin sir, eh.
Okay. Nandito na lang. Mahirap na. Makipagsapalaran.
Oo, sir.
Baka mamaya pag-alis namin, nasusunog naman yung kanyo. Kayo naman nagsabi na may umuusok din doon, di ba?
Doon sa loob wala dito. Diyan lang sa labas.
Hindi apoy umapoy talaga buddy.
Hmm.
Tapos dito pumutok yan.
Kaya tayo yung mula dito pataas, palitan na lang yan para sigurado.
Palitan, ah, sige. Salamat buddy, ha.
Sa ngayon, magkakakuryente sila. Pero, ayan, may kuryente yan ha.
Oo, oo.
Pagka napalitan na yan, magkakakuryente agad kayo. Di na ako kukunin yung metro.
Basta ang tanong ko nga lang, eh, mula doon sa linyada wala ng problema doon?
Oo. Wala na.
Yeah. Ay tanong lang yung si Airport.
Sige, sir.